Dito po tayo sa pwesto ni Madam Menchi. Alamin po natin ang mga asking price ng kanya mga sariwang gulay. Katulad ng upo, sigarilyas, sitaw, siling Taiwan at kalamansi. Tanong muna natin. Good morning, Madam Menchi. Madam Menchi, istorbohin lang kita sandali. Magkano na po ngayon Taiwan natin ngayon? Isang ganun bundle.
Taiwan po, 120.
Opo. 120. Yan, medyo umangat po siya ng konti. Napakaganda ng kanyang mga siling Taiwan, no? Ano po itong upo niya? Balag? Gapang?
Balag
Magkano po yung balag?
po,
14. Sa sigarilyas natin, Madam Menchi.
100.
Sandaan. Ay, yung kalamansi natin, good na good. Magkano ngayon? Asking price.
800.
800. Ayan po. Ayan po yung mga panindang gulay ni Madam Menchi. Andito na rin tayo sa tabi niya kay Sir Isko. Alamin din po natin yung presyo ni Sir Isko. Dito po may patolang palitpik. Isko, magkano yung patolang palitpik natin na asking lang?
30 pa, 30.
30. Ito ang palaya. Ano ang palaya to?
Kaya Primera.
Primera, magkano ito?
40.
40. Ayan mga magaganda mong kalamansi.
Kalamansi 7, 650.
Oh, 657. Salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa masisipag nating kaibigan na farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay March 30, araw po ng Sabado, Sabado de Gloria dito sa ating baksakan. Samahan niyo po uli ako sa isang mainit na pag-update ng mga asking price ng mga sariwang gulay katulad po ng mga dumadating na ito. Dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Samahan niyo ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga sariwang gulay sa kanilang mga pwesto. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, Please don't forget to subscribe. Sana po, habang nanonood tayo, subscribe po natin. Pindutin na po natin yung nakalagay na subscribe button dyan. Pwede din po natin i-like o i-share kung hindi nyo mapindot ang subscribe button para po naman sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's samahan niyo na po ang mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito kay Lenlen, napakadami na namang kamatis na dumadating sa kanya. Marami din siyang siling sultan at siling panigang. Yan, alam niya. Good morning, Madam Len. Madam Len, magkano po ngayon yung ano natin, sultan? Asking price, isang bundle. 100. Bali 1,000, isang bundle. Ito magaganda niyang panigang. Itong panigang natin ngayon.
50, 60 po hingi.
Oh, 50, 60 ang hingi. Eh, yung kamatis natin ngayon. Kamatis.
Asking po 30.
Saan galing yung kamatis? Yan, Bongabon. Yan, kung napupunan nyo, medyo umangat ang ating kamatis. 30 po ngayon. Maganda ang presyuhan ngayon yata ng kamatis para sa mga kaibigan nating farmers. Yan, no? Tingnan niyo po, napakaganda ng mga kamatis ni Lenlen, no? Oh, ayan, oh, kaganda. Sino ba nawawala ng Stephen? Sinong kumuha? Ayan, tingnan nga natin yung prueba. Hindi ko makita isang paa. Ayun, ayun, yan. Ayan. Nagtago. Wag basta-basta magbibintang, ano? Ayan, okay. Okay. Dito sa pwesto ni Lorna, napakadaming kalamansi. Madam, magkano yung kalamansi natin ngayon? Asking price? 800. Yan, napakaganda ng kanyang mga kalamansi. 800 po, isang burrito. Bali, 30 kilos yan, ano? Ay, itong ano natin, itong ano, bonito nga palaya. 30 ang asking. Wala pa si Madam Lorna. Yan. Salamat po, Madam. Dito kay Ate Gloria, mayroong bayabas. Alamin natin per kilo ng bayabas. Madam, magkano na yung bayabas natin ngayon?
55 lang asking ngayon.
Ay, ba't bumababa yata ngayon, ano? Sobrang baba. Eh, yung kalamansi natin,
Parang 700.
750, yan. Sigarilyas mo, magkano?
Ileni, yan. Wala kung magkano benta nila.
Oh. Okay, wala pa. Okay, salamat.
Ay, kasipag naman ng friend ko. Kasipag ng friend ko, nagbabundle ng ano. Ay, friend, magkano itong ganito mo? Itong ganito, ang gaganda oh, lalaki oh.
35 ka ako.
Magkano? 85? Bumaba. Ano?
35 ka ako.
At 350. Ayan, isang bundle. No? 35 per kilo. Eh, yung Sophia natin, magkano? 35, 350 din. Dito kay Elaine, meron siyang ano, kay Madam Santa, merong talong. Tanong natin. Elaine, anong talong yan?
Hindi, sige po, ako na lang.
Mucho ba yan?
Pare, kukunin niyo po.
Alamin natin, sandali lang. Ayan. Ang mucho daw natin 45, pero tinatawaran siya.
Para kahit yung benching ko mo na lang na sinabi.
Ayan, merong ano dito, yung tawag dito, mais. Bunso, ano yung mais mo? Dilaw, puti. Magkano ngayon puti?
Wala pa nga eh, 33.
33 sa dilaw.
28, wala pa rin.
28, wala pa rin yun. Pero yung papaya natin, 200. Pirmis.
Hindi. Hindi nga mabili yan eh.
Ay, namura na, oh, 18. Napakamura ng papaya ngayon ni Bunso, 18. Isang kilo, 18, 180 per bundle. Si Madam Sit, kagaganda ng Taiwan niya dito. Madam Sit, magkano yung Taiwan natin ngayon?
1-3 po.
1.3, yeah, medyo umangat na yung Taiwan. Medyo good news to sa mga kaibigan natin farmers. Eh, yung papaya.
100 po.
Sandan. Salamat. Sa iba to ang palaya na to? Ah, sa kabila, kay Ate P. Ay, kumakain na naman Ate Baby ko. Ate Baby, mistisa ba to ang palaya mo dito? Ito? Magkano yung mistisa natin? 100. Umangat na rin. Eh, yung pipi ng bakla? 30, 300. Tapos meron si Ate Baby na balag o gapang na upo?
May balag. Ayun, balag yun.
Yung balag. Magkano sa balag?
Yung balag, anong bigay ko noon? 170.
170, isang bundle. Yung gapang, 130.
130.
Itong ganito natin berdeng ano.
120 na tuloy.
Ano ba to? Mega. Ito, Bulacan White, Mariposa. Bulacan White, magkano?
May 120, may 110.
120, 110. Kumakain na naman ng ating ate baby na tiyempuan natin lagi. Yan. Doon, meron talong. Tanong natin kung anong talong yun.
Kagaganda ng talong. Anong talong to, mucho?
Kuya Dante, hindi sa amin galing yan. Baka akala eh.
Oh, yan. Ayun dito, dito, dito. Ito ba, Marinela, di ba ito mucho?
Mucho po, segunda.
Oh, segundang mucho, magkano asking price natin?
150.
150. Napakamura. Sa pipinong bakla.
45.
45 sa puti.
37 po.
37. Yan. Ayan po yung sa kay Madam Marinela. Salamat. Hindi, yung inano. Para naman ako, ayan, yabang. So, dito may kalabasa. Suprema to, no? Magkano yung Suprema natin ngayon? Asking price per kilo. Magkano? Wala kay Bing, wala daw boses yun. Boss, magkano yung Suprema natin ngayon isang kilo? Ay, yun si Madam Bing, 25. Ayan kagaga. Medyo umangat na, no? Ano yan, tawid dagat? Yan, medyo umangat ng medyo malaki yung kalabasa natin.
3 days na po na nag-25.
Oh, 25 na lang 3 days. Yan, oh. Magaganda naman. Tawid dagat po, 25. Pag medium, 20, 24. Pababa, ano? Yan, okay. Pero magaganda po yung kalabasa niya. Sa nag-update ko ng kalabasa, Suprema, 25 po ngayon ang per kilong malalaki. Salamat, Madam Bing. Dito may nakita ko. Madam, magkano yung okra natin ngayon asking price? Kagaganda, oh. 80. Medyo angat pa rin ang okra ngayon. 80. Dito, alamin natin yung presyo ng luya. Madam, magkano yung good na good na luya natin ngayon? Yung good na good. 85. Sa gabi po natin galyang, magkano? 43. Salamat. Madam, may ano ka, sigarilyas? Magkano sigarilyas mo?
130 po.
130. Angat talaga ang sigarilyas. 130. Yung puso mo, ano, ganito. 170. Yan. Salamat po, madam.
Corn.
Dito kay Madam Elo. Sinibuyas, kagaganda ng sinibuyas si Madam Ella. Madam Ella, magkano sinibuyas mo? Kagaganda, oh.
1,000 po.
Kagaganda, ano? Saan ba galing yan?
Tarlac.
Napakaganda pala ng sinibuyas ng Tarlac, oh. Madam, yung papaya niya, magkano?
14.
14, yan, umangat din. Sa puso natin ganito.
18.
18. Ito yung ano, tawag dito.
Laing.
Laing, magkano laing?
Ay, kamote ba?
Magkano laing, ano, Ella? Laing.
Laing po, 40.
40. Oh, salamat. Dito tayo sa pwesto ni Ate Sally ko. Napakaraming talong, oh. Ate Sally, ang dami mo ngayon talong, ah. Magkano yung ano yung talong to? Magkano ngayon yung mucho natin? Asking price lang. Ayan, medyo umangat na rin. Eh, yung okra mo?
Yung okra po, 80 ka po.
80. Ano nga tubo to? Balag? Gapang.
Ikaw naman oh.
Magkano yung gapang mo?
Ayan, maliliit po yun. Ay, yung isang mahaba po na yun, 120.
120, malaki oh. Ay, balita ko, tumaas na uli yung kamatis. Magkano nga yung kamatis natin?
Eh, ina-asking ko sa maganda, 30. Itong ganito, ayan, 28 po ina-asking ko dyan, pero wala pa
Oh, yan na. Oh, yun. Ayan na. Mga kapalengke, talagang tumaas ngayon ang kamatis natin. Umangat na naman from 20, 18 ngayon, 30. O, kahapon pala, 25 na. Kaya ngayon, nasa 30 asking. Ah, maganda, oh.
Yung pong maganda. Pero yung mga BM size, 20.
20, 20 talaga. Pero ngayon talaga, nasa 30 asking price.
30 po asking.
Yan, 20 pa rin pala kahapon. Maraming salamat, Madam Sally. Ganda ni Ate Sally. Yeah. Sa usual nating ina-updatean ng kamote para hindi naman tayo mababakante sa kamote. Araw-araw yan. Unahin na natin yung Taiwan. Siyempre, malaking Taiwan Sea.
Malaki pong Taiwan Sea, 280.
280 sa medium.
Medium po, 200.
200 sa small.
Small, 150 po.
Eh, sa kamote natin ube.
220 po dyan.
Ah, natatawa si Madam Mylene na bang kinukuha na maganda. Ilan ba yung anak mo na? 30, ang dami naman. <laughs> Ayan yung bunso. Okay, salamat. Ito may nakita akong ano, PP, patolang kinis, tanong lang natin. 35 daw yung asking, ayaw daw nga, baka 30 raw niya mailabas. Kaya pag bibili po kayo, siyempre, tatawaran natin dahil asking price lang yun. Okay. Dito kay Boss Oji. Boss Oji, magkano na itong ating galyang? Ay, ba't iba ba to?
450, boss. Pula yan, pula, pula.
Iba to doon? Ah, pula. Pag pula, 450.
Tapos puti yun.
Yung puti, magkano?
450 rin, parehas lang.
450 rin parehas. Wala tayong ubi ngayon.
Kaya sa bahay pa, nagbabundle pa.
Naka-imbak, ano? Nagbabandel. Salamat. Dito, alamin na natin presyo na ito. Magaganda yung sibuyas na puti ni Madam dito. Madam, magkano yung ganito natin sibuyas na local na puti?
280 po.
Bumaba ulit, 280. Eh, yung pula po,
Wala po, may 400, may 350, may 200.
400. Yan po, samantalahin po natin na mura yung ating sibuyas na local. Pagdating po na naman ng ano yan, ng mga naubos to, tapos papasok yung imported, wala na naman tayo. O, patay na naman tayo. Kaya hanggang meron po, para naman po ganahan, sipagin yung ating mga farmers. Salamat, madam. Magkano pa ba yung pamanicure? <laughs> Pati pamanicure, tinanong ano. Ito talaga, interviewin ko ngayon. Kasi nga, madalas ko nang inaabutan dito eh. Napakasipag natin yung ano, idol. Good morning, idol. Idol, mukhang masigla-masigla tayo ngayon ah. Ayun, ganun sana. Nag-change. Ano ba yung ibig sabihin ng change all?
Bago lahat.
Ah, bago lahat. <laughs> Bagong ligo, bagong ano, ganun. Magkano na yung repolyo natin ngayon asking price?
280 sa beans natin. 80. Bali, 80 isang bundle. 5, 5, 400 isang bundle. Eh, yung labanos natin isang bundle, magkano?
Meron pong 350, meron 200.
350, 200. Yung patatas malaki, magkano per bundle? 80, 850 sa ano, cauliflower.
Wala, broccoli po ito.
Ah, broccoli. Sabi ko nga, broccoli. 800. 800. Sa celery.
Celery, 120.
Ah. Eh, yung pagche-change oil ba natin, ano ba ang ano nun?
Sir, bagong tuklas yung laka na.
Ayun, nasabi ko na nga ba. Tisay ba, morena?
Maitim, sir.
Oh, maitim. Yun, go. Pero maganda.
Pwede na.
Bata.
Mataba-taba.
<laughs> Baka naman mainggit si Boss Jay ko niya, no? Ah. Boss Jay, magkano sa sayote mo?
Sayote po, 35.
35. Itong ano natin, itong green eyes.
Green ice po, 100.
100. Yan. Pechay Bagyo. Ayan, may pechay Bagyo siya. Yung pechay Bagyo mo, Boss Jay, 30, 300. Sa marble natin, isang ganito.
Diyan po sa Marbles, kahit sa 85 na lang.
85, 850 per bundle. Yung lips natin, ngayon per kilo.
Mix po, 100.
100 sa celery.
100.
Sa sayote na, sa carrots natin yung maganda.
Sa carrots po, dito, 50 na lang.
Carrots, 50. Yun, salamat, Boss Jay.
50 per kilo.
Oh, dana na natin. Ito na. Pag inano ko yung gulay bagyo, damay-dama na yan eh. Itong pang ano natin, lumpiang sariwa na singkamas.
Parating pa lang po yung sariwa kong may tangkay.
Ay, may tangkay, magkano bitbitin?
120 po.
120. Ito natin, ay, parating pa lang.
Parating pa lang po.
Itong ganito natin ano, 45 panggulay yan.
45 po per kilo.
Medyo gumaganda yan. Ay, sumusobra na. Huwag mo naman masyadong galingan, Madam Lani. Minagalingan mo. Minagalingan mo naman yung, yan.
Sir, mama.
Damay-damay po yan. Pag na ano ko yung ano, yung gulay bagyo, obligado natin, ano natin tong ano nila dito, yung flower queen nila, si Madam Lani. Ang mukhang Barbie ng Sakadora sa Baksakan. Salamat, Madam Lani. Ayan, ang ating singkamas per bundle, 120. Ere, meron ng pechay at mustasa. Dito lang po yan sa masipag nating Sakadora at maganda, si Madam Cheche.
Nakalipstick ba?
Oh, yes, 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 yes.
Ano, upload?
Madam Che, good morning po. Kahit tayo focus natin, halatang-halatang maganda yung pagkalagay mo ng lipstick mo sa labi mo. Magkano ngayon, Cheche, yung ano natin? 30 pechay.
Mustasa 40. Sige, kuha ka na, Biggie.
40, yan.
Isa, tigisa.
40 yung mustasa, 30 yung pechay.
Isang mustasa, isang pechay.
Salamat, Madam Cheche.
Mababa na yun.
Ito sa tokayo ko, ang gaganda ng kamatis niya. Alamin natin yung asking price. Tokayo, napakaganda ng mga kamatis mo. Balita ko, tumaas ngayon ang kamatis eh, no? Magkano ngayon asking price? Ha? O, 28. Sa iba kasi may 30, Tokayo. Ngayon, dito kay Tokayo, 28. Ano yung upo mo? Balag, ano? Magkano yung gapang? 10. Yes? Tokayo, mukhang inunahan ka ng sagot ng partner mong ano ah. Ah. Pag wala ka, ito ang maliksi mong ano eh, no? At saka mga customer dito, pag wala ka, nakikita, puro babae.
Puro babae ha.
Ah, puro babae.
Sana mga Dante hinahanap.
Ah, <laughs> Dante Bagnahan. Ayun, kagaganda ng... Ay, good morning, madam.
Hello po.
Ayan. Ito yung Marian Rivera ng ating baksakan eh. Ay, kagaganda ng ano mo, sibuyas na local mo. Magkano yung ganito?
Yung ganyan po, 350 po yung bigay ko.
350, yan. Eh, yung pula natin.
450 po.
Buti wala na tayong ano, no, yung tawag ito, imported, no? Sana naman, wag muna kayo kumuha ng ano. Unahin muna natin yung mga sa atin.
Ubusin po muna natin yung local natin.
Oo. Kung sakasakaling wala na talaga yung local, doon na lang tayo, ano. Yan, yan.
Dapat po unahin muna natin yung sarili
Oo. Para naman yung mga farmers natin na masisipag, eh, kumita na o ganahan at kumita naman ng malaki-laki.
ganahan.
Maraming salamat, madam. Saan ba galing, ano mo, sibuyas?
Bongabon po.
Bongabong, from Bongabong. Salamat. Wala ka ba siya shoutout si Bintong? Di mo ba? Wala si ano, eh, sino yung ano, si...
Jericho Rosales, andun po.
Oh, wala. Ah, yun ba. Okay. Salamat ulit. Rosa, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Pala itong ano mo? 120 po ata sa nakakuha.
120.
Hindi po sa amin.
Medyo umaangat na ngayon. Yung sigarilyas natin, maangat din, di ba? Magkano yung sigarilyas?
Sige, ito na. Okay na. 1-2.
1, 2. Yan, pareho, ano? Mataas, ano? Salamat. Ayun, wala tayong bonito ang palaya. Ito. Machete, magkano yung bonito natin ngayon? Asking price? 40. Dori, anong talong to? Propelica. Magkano yung propelica natin? Ah? 400. Isang bundle. Salamat. Ang wala ko na lang yung ano, yung talbos ng sili. Ito, meron dito. Alamin natin yung talbos. Ami, magkano yung talbos natin ngayon? Asking lang. 40. Yan. Bumaba yata, ano.
Eh, depende nga sa dami.
Oh. Eh, yung ano natin, okra ngayon?
Okra. Okra.
80, 85.
85, 80.
85. Ayun, ayun mga ano.
Tawad, 70.
Salamat. Sa 70.
Kahapon kasi 70.
O, kahapon 70. Okay, salamat.
Ala kay kahapon.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan na araw-araw pong nag-update para po sa mga kaibigan natin farmers, mga kagulay natin, mga nangangalakal na galing pa po sa Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Zambales, at kung saan-saan pa po, sa Cavite, Laguna, at sa iba-ibang parteng bayan po ng lalawigan ng Nueva Ecija. Abangan niyo po ulit ang ating pag-update bukas mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, bukas po ang ating baksakan. See you po again tomorrow and God bless us all po. Bye-bye!